Hello mga papi, for today's video, ito yung bago kong dating na bola. Ayan mga papi. Diba nung nakaraan, BG 4500 yung pinakita ko sa inyo. So ito naman, molten din. Pang 3x3. 3x3. Ayan, diba? Ang ganda ng kulay niya. Pwede rin to sa 3-point shootout, diba? Yung pinakahuling bola mga papi. So buksan natin para makita natin yung quality. Pero ito mga papi, standard size to mga papi. Kaya maganda. Ayan o, kita nyo naman. Oh, marami ko stocks na yan mga papi. Ano? 3x3 ball. FIBA approved. So pagka nagkataon at may budget tayo mga papi, pwede tayo magpa 3x3. Ayan, ito yung gagamitin natin bola. Bali, ang code niya is B33T 5000. Ayan. Ayan. Standard PSI ito mga papi at standard weight. Ayan mga papi. Diba ang ganda? Oh. Molten. Oh, mga papi. Libertria. Ayan. Original to mga papi. Hindi tayo nagbebenta ng local mga papi. Kaya i-ship out nyo na. Nasa description box yung link nito mga papi for only 2,500 pesos. Ayan. Pwede nyo rin ako i-PM sa aking Facebook account kung gusto nyo na maramihan. Pwede rin tayo. Meron tayong big discount mga papi sa pagkamaramihan. Ayan, oh. Nakita nyo naman. Oh. Nakita nyo. Ayan, nakita nyo. Ulig yan mga papi. Hindi tayo nagbebenta ng local. Ayan. Bye-bye mga papi.